Yan na, kumukulo na ang mantika. Isasalang na ang pinakamasarap na puso. Basta puso. Masarap yan. Lagyan na. Yan, okay na yan.
Ay, wag na, okay, diretso na. Ay.
Sige, diretso. Ipalapad-lapad mo lang doon.
Oo.
Yan. Hindi man mapisik yan.
Hindi, mainit na ba yan?
Oo.
Kaya
Kumukulo na nga eh. Nakita mo nagtingog-tingog na yung oil. Hindi. Ang tagal.
Nagmamadali ka ba? Ikaw kaya magluto. Ay, nako.
Masyadong mainit talaga ang ulo nitong aking cooker.
Ano pa nga tayo? Bilis agad.
<laughs> Ah, tama na muna yung tatlo.
Puro ka reklamo.
<laughs> Puro reklamo daw. Masarap yan pag tustan-tusta na. Tapos meron pang ano ito, tilapia. Matambaka. Mula na naman. Pinalipad mo na naman ng mga alikabok. Nagliparan na naman ng mga alikabok.
Ako nagluwag din ng nipis, day.